Alright, okay na ba tayo?
Ayan na.
Atin na pong balikan ang linya patungo po kay uh, Asec Arnel de Mesa. Sir Asec, sir, sorry po sir, humingi kami ng paumanhin ha. Opo, go ahead sir. Sa inyo pong report, ilan pong barangay na ito at kaninyo dumami po ang barangay na may A S F, sir?
Ah, yes, Ted. As of August twenty-one, nasa four hundred fifty-eight barangays na yung merong active cases tayo ng A S F sa buong bansa. Ah, mas malaki ito kumpara noong, ah, two hundred fifty-one, ah, noong, ah, August twenty, August eight, and then, uh, from one hundred fifty noong, ah, mid of July. So dumami yung ating, ah, barangays na merong, ah, active cases sa buong, ah, bansa.
Mm-mm.
At ang pinakamarami rito yung top three provinces na merong maraming kaso bukod sa Batangas ay dito sa Occidental Mindoro na merong sixty-nine barangays affected. Sa Batangas about sixty-six. And then, uh, dito sa North Cotabato, uh, eighty-seven na barangays ang, uh, marami. So itong tatlong probinsya na to ang nag-register na maraming, uh, active cases sa ngayon.
Opo. Meron na din ho ba sa Kabisayaan, uh, Asec?
Sa Kabisayaan ay meron tayo sa Cebu, uh, Negros Oriental, sa Samar at Leyte.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bagamat, uh, hindi ganun karaming mga barangays ang, uh, meron dito.
Mm-hmm. Opo. Opo. Sige po sir, kasi nga po kung ito po'y Luzon, Visayas and Mindanao ngayon, saan niyo po maari pong ma-attribute ito pong pagdami ngayon ng A S F?
Uh, normally talaga, Ted, pag third quarter, uh, bawat taon, ito yung talagang, uh, panahon na medyo malaki yung, uh, nagiging problema ng livestock sector. Hindi lang ng, uh, swine, including yung poultry, dahil dito nagsishift ng panahon at, uh, pumapasok yung mga pag-ulan natin.
Mm-hmm.
And of course, yung patuloy na pag-ikot ng mga biyahero na namimili ng mga, uh, possible na mga infected na baboy na mabilis maikalat. So patunay ito ng mga nahuhuli natin sa mga checkpoints na naitalaga natin. Uh, una, falsified documents. Pangalawa, uh, kita na may mga clinical signs ng, uh, sakit at noong, uh, matest natin sa mga laboratorio ay sa ngayon ay, uh, nasa three hundred ninety na baboy na sa walong shipment yung, uh, nahuli, na kumpiska at napatunayan na mayroong, uh, A S F sa pamamagitan ng mga laboratory testing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Opo. Uh, Sir Asec, ang binabanggit po ng isang grupo din po na aming nakapanayam na Uh, dahil nga po yung ibang mga hog raisers, no, pati po itong mga may backyard uh, hog raising no, na nahanap buhay, eh naghaharinawa dahil sa kapag ho natunugan nila na may A S F o posible ho no, na may A S F yung kanilang mga alaga, they'd like to dispose it. So ito ho yung nagiging dahilan din kasi nga Mukhang hindi po available readily sa mga sa mga L G Us yung pong indemnification fund para po dito nga sa pagbili ho ng baboy na may A S F and the corresponding uh, ano nito, disposal nito. Ano pong masasabi niyo ron?
Ah, yun Ted, uh, nag-announce na yung ating kalihim, Secretary Kiko Tiu Laurel Junior last week pa, na binago na yung guidelines sa indemnification. Alam natin na problema talaga yan. At ngayon ay itinaas na from five thousand pesos regardless of age and weight to uh, new payment scheme. Yung mga biik, four thousand yan. Yung mga palakihin, medium size, eight thousand. At yung mga inahin at malalaking baboy, nasa twelve thousand uh, pesos. At ito ay charged sa ating Quick Response Fund. At uh, pwede itong ma-replenish pag uh, nauubos yung ating uh, pondo. So pwede natin na ma-charge yan uh, dito ngayon.
Hmm.
At uh, nung nasa Lobo kami uh, nitong uh, Martes lamang ay naipaliwanag din ito uh, kung paano gamitin itong bagong indemnification uh, fund natin.
Hmm. Opo, opo. Pero sabi po sir nung nga no nang nasa sektor na ito na uh, may hindi ganong kabilis yung proseso at uh, kapag ho matagal, tapos ang sabi nga ng iba, mukha pong ang presyong ito ay lugi pa rin hangga't hindi daw po ganoon kabilis, no, kaaktibo ang gobyerno to address this indemnification issue na ito at saka yung presyo po ay palugi pa rin, definitely po kakalat ang A S F kasi ang mga may baboy ho, they'd like to dispose itong kanilang alagang ito the soonest possible time na may A S F.
Yes. Uh, Ted, pag maayos naman yung papel, kaya lang naman nagtatagal pag kulang yung mga papers.
Mm. <clears throat>
Uh, na-experience namin yan before uh, kasi of course uh, it's a government money and uh, we still need to be accountable yung ating mga regional offices at ang ating Bureau of Animal Industry.
Mm. Oo. Mm.
So ano lang po yun, pasensya dahil kailangan natin dumaan sa mga ganitong bureaucratic processes uh, to be accountable sa C O A at sa ating pong uh, pamahalaan in general uh, regarding government use of money. Uh, kasi may mga pagkakataon po talaga dati na medyo nagkakaroon po ng uh, pag-manipulate sa mga listahan. Kaya binabalidate po yan mabuti ng ating mga tauhan sa baba uh, para po masigurado na yun lang po mga eligible na bayaran, yun lang po talaga ang mababayaran natin.
Mhm. Mhm.
So ano naman po yan, pag kompleto ang papel, uh, in one maximum two weeks time na babayaran po yan.
Um, two weeks time. Uh, pa- paano, paano ho ba sir ang proseso nito? Yun ho bang pera eh, naka-download na kaagad sa L G U? Sino ba ho ang disbursing officer dito? And who decide dito po sa sino ang bibigyan? L G U po?
Ah, hindi po. Ang disbursing officer po rito yung Regional Field Office natin sa Department of Agriculture.
<clears throat> Mhm. Mhm.
So sila po yung may hawak ng uh, Quick Response Fund at uh, sila po yung magdi-disburse nitong pondo.
Mhm. Mm.
Uh, diretso po yan, hindi po dadaan sa local government.
Okay.
Uh, diretso po doon sa mga magbababoy. So sila po yung magbabayad, uh, cheque po na i-release sa kanila.
Opo. Mhm. Mhm. Opo. Sir, yung pong testing ah, na sinasabi din po nila, yung pong facility po to test sa mga baboy.
Uh, sa ngayon po, actually, base na rin po doon sa pakikipag-usap namin sa mga regional offices natin at sa B A I, uh, mas dumadami po ngayon yung ating mga ginagawang testing din dahil nga po yung uh, medyo tumataas yung uh, kaso natin. At uh, bukod po dito sa ating mga Regional Animal Disease and Diagnostics Laboratory, uh, meron din po tayong mga kapartner na mga private laboratories na tumutulong sa atin dito.
Oo. So, um, gaano din po ito ka-accessible, sir? At gaano po din kabilis?
Uh, depende po yan. Ang priority po natin talaga itong mga areas uh, na ito. So katuwang po natin dito yung mga lokal pamahalaan.
Mhm. <clears throat>
So for example, dito po sa Batangas, uh, ang mga L G Us po dyan, meron sila mga test kits.
Mm.
At uh, kami po sa region at sa B A I ay tumutulong din sa kanila, nagbibigay din po ng mga additional test kits.
<clears throat> Mm.
Kasi ano po yan, uh, nagte-test sila, nagte-test din yung ating regional field offices.
Mm.
Uh, depende po sa region, yung halimbawa sa Region four A, uh, kaya po nila mga four hundred fifty samples na matest bawat araw uh, na pumapasok po ng mga request for laboratory testings natin, especially in conduct po ng P C R uh, sa mga nasasakupan nito.
Mhm. Opo, opo. Opo. Magkano ho ba, sir, ang pag-test sa bawat baboy? Meron ba kayong impormasyon doon?
Uh, hindi lang ako familiar, Ted, doon sa, sa presyo ng uh, test uh, sa bawat uh, isang ano, uh, sample.
Oo. Mhm. Opo, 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 opo. Pero ano ho ito, yung pong pag-test, libre na po ito? Sa gobyerno na po ito?
Sa pag sa government na laboratories po natin, libre po yan.
Okay. Ah, sir, yung bakuna, ah, ang, ang sabi po Friday daw po darating itong ten thousand na mga bakuna sa A S F?
Uh, dumating po ito nung Sabado, yung mga bakuna, uh, last Saturday.
<clears throat> Mhm.
At uh, nagkaroon na nga po tayo ng orientation sa Lobo dahil uh, yun po yung uh, mauna na area na babakunahan.
Mhm. Aha.
Pero of course, marami pa pong dadaan ng proseso bago po natin uh, maiturok yung uh, bakuna dito po sa ating mga uh, baboy. Kasi may mga criteria na dapat ma-meet noong farms, noong uh, may-ari ng farms, at saka po ng mismong mga baboy na tuturukan nitong bakuna.
Mm. <clears throat> Mm. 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 Opo, magkano po ang ang per piraso ng bakuna at ah, gaano po karami ang aangkatin natin?
Uh, sa ngayon po, under the tinatawag po natin na procurement under dito sa monitored release o yung controlled vaccination na inalaw ng F D A na uh, gobyerno lang po through the Bureau of Animal Industry ang gagamit.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Uh, naglaan po ang D A ng three hundred fifty million uh, na pondo para po dito. So yung presyo po ay uh, malalaman, depende po doon sa resulta ng bidding.
Opo, pero ano ho ba ang average price nito? Tama ho ba five hundred pesos bawat isa?
Uh, hindi ko po masabi, uh, Sir Ted, yung uh, presyo.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, depende nga po doon sa magiging resulta ng bidding.
Mm-hmm. Okay. Pero sir, ano po ang gaano karaming baboy ang target po ninyo na mabakunahan at sino po ang gagasta? Gobyerno po ang li- lalabas po na libreng bakuna ito?
Uh, libreng bakuna ito, Ted, under this uh, controlled vaccination, yung monitored release ng F D A.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So dahil administered ito ng ating uh, Bureau of Animal Industry, so libre ito na ipapamahagi uh, sa ating mga magbababoy.
Ah, ano po ang target ninyo na panahon para po ito maisakatuparan na na ano, pagbabakuna po ng targeted ho ng mga lugar?
Ang ina-expect natin mga first week ng September, uh, maayos lahat ito.
Mm-hmm. <clears throat>
Kasi yung mga, including all the guidelines ay naayos na lahat.
Mm-hmm.
Uh, ba, mga first week ng September, hopefully makastart sila.
Opo, at available na po ito commercially po ng mga bakuna at yung pong supplier nito eh, makapagbibigay po agad ng supply once matapos ang bidding.
Uh, hindi pa siya available commercially dahil uh, again, yung in-approve ng F D A na C P R ay for uh, government use only at monitored release yan uh, jointly by B A I and uh, F D A.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nandito pa tayo sa stage ng uh, controlled vaccination at uh, dadaan uli yan sa pagsusuri uh, ng ating Technical Advisory Group at saka ng F D A kung tutuloy doon sa commercial approval.
Oo, oo. Mm. Mm-hmm. Opo, pero meron na pong available for the government kung sakasakali po sa halagang two hundred plus million pesos.
Ang, ang alam ko na dumating ay only for ten thousand doses na initial uh, para dito sa emergency purchase.
Mm, mm-hmm. Okay, sir, ang populasyon daw ho ng baboy average ay mga nine million sa buong Pilipinas. Ah, ano hong balak niyo kung sakasakali?
Ted, bago nagkaroon ng uh, A S F, twenty nineteen, August din yan, August sixteen, twenty nineteen, uh, unang pumutok yan sa Rodriguez sa Rizal.
Mm. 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 Mm.
Ang population, estimated population, as per P S A ng uh, mga baboy sa buong bansa, nasa twelve point seven million. Sa ngayon, nasa nine point nine million yung huling statistics natin sa mga ulo ng uh, baboy.
Mm, mm. Mm. Mm.
So medyo marami na rin yung uh, nabawas uh, dahil na rin dito sa A S F.
Mm. Mm.
At uh, patuloy yung ating mga programa kagaya ng Inspire uh, para matulungan din yung sa repopulation. So, ganun na karami yung uh, nawala sa population ng baboy dahil pa rin dito sa A S F.
Hmm. Sige, may pahabol lang pong tanong si Chacha, sir, bago kami magpasalamat. Go ahead, Cha.
Oo. Yes po, sir, kahapon po sa ugnayan po namin sa presidente po ng um, ah, Pork Producers Association of the Philippines, si Sir Rolando Tambago, sinasabi niya na yung presyohan daw po ng baboy sa mga palengke, eh, me- medyo overpriced.
Yes, yes, Sir Roland.
Naglalaro po ito ngayon, ha, ba- batay po dito sa bantay presyo ng D T I, nasa three hundred five to four twenty sa liempo at two ninety to three sixty sa pork kasim. Sabi niya hindi daw po dapat lumagpas nga ng three hundred twenty pesos yung presyohan nitong, ah, per kilo ng baboy. Ano po nga tugon niyo dito? Ba- Bakit nga gano'n na nangyayari?
Uh, depende yan, D J Chacha. Uh, kasi ngayon, may mga lugar talaga na pag merong kaso ng A S F, bumabagsak yung uh, farm gate price uh, ng baboy sa mga piling lugar.
Mm.
At uh, syempre, pag mababa yung farm gate price, people will expect na bababa yung uh, presyo. At uh, ito ay doon sa talaga mga affected areas. Uh, pero yung regular na farm gate ay hindi naman ganun kababa. And when we check, uh, tama ka, dapat hindi naman masyado mataas. Uh, but these are reasonable price sa ngayon uh, based dun sa mga existing na presyuhan natin.
Mm.
Uh, wag lang talagang tataas kasi yung monitoring natin merong uh, mababa, merong mataas. Pero yung prevailing prices, halimbawa ng uh, baboy natin sa ngayon ay nasa mga three hundred, uh, two ninety to three hundred twenty, which is still uh, reasonable dito sa price na meron tayo.
Oo. So
Pero doon sa mga lugar talaga na kasi biglang baba yung ano eh. Uh, pag may A S F sa isang lugar, biglang babagsak yan. And then eventually tataas naman dahil magkukulang yung baboy doon sa area na yun.
Okay, sige po. So salamat na marami, Sir Arnel, sa inyo pong paliwanag sa isyong ito at kami makikipag-ugnayan para po sa karagdagang impormasyon kung kinakailangan po. Salamat po, sir.
Uh, maraming salamat, Ted. At uh, gusto ko lang din na kung mamarapatin nyo na sabihin na yung ating mga mamimili ugaliing hanapin yung tatak ng pagkakasuri ng N M I S sa mga bibiling karne para masigurado po natin na ligtas at malinis yung mga uh, mabibili po natin na karne.
Opo, go ahead, sir. Opo. Mm. Mm-mm.
Uh, muli, Ted, maraming maraming salamat, Chacha, at magandang umaga at mabuhay po.
Opo, opo. Opo, salamat po na marami si Asec Arnel de Mesa. Siya po ang tagapagsalita ng Department of Agriculture.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.